Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. D Z R H T V, Match Point.
Do it!
Sa mundo ng esports, Yawi is out dahil tuluyan nang umalis ang star roamer sa esports team na ECHO matapos ang dalawang taon. Inanunsyo ni Tristan Yawi Cabrera ang kanyang pag-alis sa team sa pamamagitan ng isang video na ibinahagi sa Facebook page ng ECHO.
Gusto lang ako i-share na news sa inyo. Uh, I will be parting ways na with ECHO, guys.
Pinasalamatan ni Yawi ang kanyang team maging ang mga taong walang sawang sumuporta at naniwala sa kanyang kakayahan.
Saan man ako dalhin ng tadhana, sana patuloy niyo pa rin akong suportahan, guys, at ang ECHO.
Magugunitang nagsimulang maglaro si Yawi sa ECHO taong twenty twenty-two mula sa noong team na Nexplay Evos. Malaki ang gampanin ng star player para makuha ng ECHO ang world title sa mundo ng Mobile Legends at talunin ang koponan ng Blacklist sa Grand Finals ng M four World Championship. Bahagi rin si Yawi ng naging magandang laro ng koponan para masungkit ang M P L Philippines title noong May twenty twenty-three. Ngunit sa nagdaang Season twelve ng serye, naging maliit lamang ang pagkakataon nitong makapaglaro para sa team. Sa ngayon, wala pang ibang detalye patungkol sa mga susunod na plano at nakaabang na oportunidad para rito. Samantala, sa mundo naman ng basketball, nagpaalam na si Big Game James Yap sa koponang Rain or Shine Elasto Painters kasunod ng pagtapos ng kontrata nito sa koponan. Inanunsyo ng seven-time P B A champion ang kanyang pag-alis sa Elasto Painters sa pamamagitan ng social media. Nag-iwan ng mensahe ng pasasalamat ang two-time P B A M V P sa pagiging parte nito ng koponan sa loob ng pitong taon. Sa kanyang pananatili sa R O S, ilang beses nakaabot sa semifinals at quarterfinals ng koponan, ngunit ito na ang pinakamalayong naabot nito. Hindi naman sinabi ni Yap kung saang team ito susunod na maglalaro, ngunit matatanda ang malinaw na sinabi nitong wala pa itong planong magretiro sa basketball. Ang huling championship ni Yap ay noon pang twenty fourteen, kung saan nakamit nito ang Grand Slam sa ilalim pa ng nooy San Mig Coffee Mixers. At yan ang match point mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si Mili Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.